Hello! Ito na naman si Inday. At ayan nga, nakita ko ang drawer na yan. Ilang araw na, ilang, ilang linggo na hindi pa naayos. Eh, ewan ko, hindi pa rin sila tumatawag ng mag-ayos. Kaya ako na lang gumawa. Pero yung unang drawer, talagang hindi ko na magawa yan. Kasi walang martilyo. Kung may martilyo lang talagang magagawa ko yan. Alam nyo ba, naalala ko nung ako ay bata pa. Kasi ang tatay ko ay karpintero. Kung kahit saan saan siya napadpad magtrabaho, kahit anong lugar siya napupunta. At ako'y sinasama kahit saan, saan saan siya napupunta, sama-sama ako. At naalala ko, nung bata ako, nakikipag-ano ako sa kanya pag umaakyat doon sa bubong, akyat din ako. Ako'y pinapagalitan pero matigas ang ulo si Bunso. Ayun, sasama pa rin ako. Huwag na ako'y nag-iiyak sa baba kung ayaw akong paakyatin. Kasi nung ako'y maliit, parang lumaki ako sa tatay ko. So, ayun. At hindi ko alam, pagdating ko pa rin dito sa abroad, ganun pa rin. Ganun pala ang gagawin ko dito sa abroad. Lahat ng mga trabaho na hindi nararanasan sa Pilipinas ay maranasan mo dito. Mag-ayos ng mga, ano, anong tawag doon? Magiging tsubero ka pa. Lahat-lahat na. Pati magkatay ng, ano, yung buong manok. Dati takot na takot ako niyan magkatay. Pero ngayon, kayang-kaya na. Magkatay yung ano naman, yung patay na, yung ano na wala ng buhay. Pero pag yung buhay talaga, takot ako. Pero hindi ako natuto talaga yung ano, yung hiwa-hiwain yung manok na buo. Dati sa Pilipinas, hindi ko ginagawa. At ayan na nga, pinipilit kong ayusin yan kasi ang gulo-gulo ng mga ano ng mga bata. Pinipilit ko pa rin ayusin. O, tignan mo, ganyan ang buhay abroad. Ang ganda, diba?
O, sino pa gustong mag-abroad dyan? O, pag-isipan nyo muna bago kayo mag-abroad, mag-a-apply. Akala nyo magandang abroad. Ay, Diyos ko. Ganyan talaga. Huwag kayong maniwala sa mga ano, umuwi na ang lalaki ng mga alahas, maka naka-boots, naka-ano. Pero ewan ko, ang hirap ng trabaho dito sa abroad. Pero mayroon naman siguro yung mga iba, pinalad, maayos ang trabaho, maayos ang sahod.
Eh kami mga ganito, bahay ang trabaho talagang all in na yan. Trabaho in lahat. Ayaw at sa gusto mo, ikaw pa rin ang gagawa niyan. Kaya ako na gumawa talaga niyan. Kasi pag hindi ko gagawin yan, ako din mahirapan, guys. So, gawin ko na nga lang. Pero yung isa talaga hindi ko na mag- magagawa kasi talagang walang martilyo. So, bahala na sila dyan. Ewan ko pa mga amo ko. Bibili sila tapos hindi naman pinapaayos hanggang ako na lang mag-aayos. Ay, Diyos ko, buhay abroad talaga. Tiis-tiis lang, tiis-tiis lang. Hmm. Minsan nakakapagod din pero tiis lang, kaya pa rin. Ah, ano, pagkatapos ng sahod, wala na. Ba?
Ang pinagpapasalamat ko na lang sa Diyos ay kahit maliit ang sahod, okay naman ang amo. Minsan may tupak, pero intindihin na lang kasi minsan tayo din mga babae may tupak din, di ba? So, ganyan din sila. Nasa atin na din ang pakikisama, di ba? Pero pag ganun ang amo mo, minamaldita ka na, ay iwanan mo na. Ito naman pinagpapasalamat ko sa amo ko kahit ganyan, hindi pa kami nagkasagutan ng malala. Okay pa rin. Alam na niya kung ano, kung may ayaw ko, ayaw ako, tahimik. Tumatahimik na lang ako, ayaw kong yung maraming ano, sagutin. Saka ko lang naman siya sagutin pagka ano, may mga yung tama ba ako. Ay, ako inaantok talaga. Gani-ganito lang ako, mamaya luto na naman. Diyos ko, buhay talaga. At ayan na, natapos ko na din yung ginagawa ko. At ayan, tinutupi ko na yung mga medyas, mga underwear ng mga bata. Ayan, inayos ko din sa wakas. Hmm, kasi ako din nahihirapan pag hindi ko ayusin yan. Hindi ko alam kung saan ko nilalagay. Ha, hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung mga ano, gamit nila pag hindi ko ayusin. Tulad niyang nasa ibab, yung dyan sa taas, hindi ko maayos talaga. Kaya kahit saan saan ko na sinisiksik yung pantulog ni babae, yung batang alaga ko na babae. Kaya yan, bahala na. Hindi naman pinapaayos. Alam mo kasi na maayos ko kaya hindi na pinapaayos. Pero sabi ko talagang hindi ko maayos yung unang drawer. So bahala na sila kung ipaayos o hindi na. Nasa kanila na yan. Basta ang importante na ayos ko sa yung isa. Kasi hindi masyadong ano yung isa. Ay, Diyos ko.
Ay, buhay abroad talaga, nakakapagod. Pero bawal mapagod. Pag napagod, magpahinga, ganun, di ba? Laban lang.
Ganun talagang buhay. Kasi pag nasa Pilipinas tayo, wala naman tayong trabaho. Wala tayong masahod. Saan tayo kukuha ng pampaaral ng mga anak natin, di ba? So, tiis-tiis na lang, makakaraos din tayo. Talagang ganyan ang buhay. Maraming salamat sa panonood ng aking video. God bless everyone. Pagtiyagaan nyo na lang ang aking boses kasi ang pangit, di ba?